Melai Cantiveros, bantay sarado ng mga gwapong Korean bodyguards sa premiere night ng Ma'am Chief. Sa naganap na press con na premiere night ng pelikula ni Melai, nag-Ma'am Chief Shakedown in Seoul, dito ay makikitang tila tinalbugan pa ng comedian host ang big star sa Pilipinas dahil sa superstar treatment sa kanya ng Pop Studios, ang producer ng kanyang movie. Sa nasabing event, bantay sarado si Melai ng dalawa niyang bodyguards na galing pang South Korea. Say ni Melai, "Mula Korea yan. Pinadala ni Inang Reyna para maging bodyguards ko. Eh, mas mukha naman akong bodyguard." Dagdag pa niya, "Grabe ang mga bodyguard ko. Ang gagwapo. First time ko magka-bodyguards." Ayon naman sa producer ng movie na si Happy C, ay natutuwa at gustong-gusto niya si Melai kaya superstar ang trato nila rito. Ang pelikulang Ma'am Chief Shakedown in Seoul ay showing na sa mga sinehan nationwide. May special appearance rin dito ang ilang, ilang Korean stars tulad ni Lee Seung-gi at Do Ji-han mula ito sa direksyon ni Kring Kim.